Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, mahigit 500 kabahayan sa dalawang barangay sa Puerto Princesa natupok ng apoy. Retired Supreme Court Senior Associate Justice Carpio pinayuhan si dating Pangulong Duterte na makipagtulungan sa ICC. Transport Group na Manibela naghain ng reklamo laban sa DOTR execs kaugnay sa PUV Modernization Program. 10 killer whales sa Japan naipit ng yelo.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Mahigit 500 kabahayan mula sa dalawang barangay sa Puerto Princesa ang tinupok ng apoy kaninang madaling araw, February 7. Ayon sa City Information Department, aabot sa mahigit 900 pamilya ang apektado ng sunog na nagsimula dakong alas 2 ng madaling araw. Agad namang rumisponde ang otoridad upang apulahin ang sunog at idineklara itong fire out kaninang 4:56 ng umaga. Tinatayang 3.5 million pesos na halaga ng ari-arian ang natupok mula sa malakas na apoy. Wala namang iniulat na nasugatan sa nangyari. Pinayuhan ni retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio si dating Pangulong Rodrigo Duterte na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court o ICC para ipresenta ang kanyang panig. Diin ni Carpio, quote-unquote, "It's the best thing to do." Paliwanag ng retired justice, mas makabubuti ito para kay Duterte para marinig ng international ang kanyang panig, lalo na kung talagang inosente ang ex-president. Dagdag ni Carpio, obligado ang Pilipinas na harapin ang ICC dahil nangyari ang mga di umano'y ginawang krimen bago pa kumalas ang Pilipinas sa pandaigdigang hukuman. Kasama umano sa maaring obligasyon ay ang implementasyon ng warrant of arrest. Naghain ng complaint ang transport group na Manibela laban sa mga opisyal ng Department of Transportation o DOTR kaugnay sa pagkansela ng prangkisa ng Unconsolidated Public Utility Vehicles. Sa isinumiteng reklamo sa Office of the Ombudsman ni Manibela President Mar Valbuena, sinabi nitong nilabag ng DOTR executives ang Constitution and Anti-Graft and Corrupt Policies Act sa pagsulong ng PUV Modernization Program o PUVMP. Kabilang sa mga inakusahan ng Transport Group ay sina DOTR Secretary Jaime Bautista, Office of the Transport Cooperatives Chairperson Ferdinand Ortega, at Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chair Teofilo Guadiz III. Pinapatawag din ni Valbuena ang pagsasampa ng criminal complaint laban sa mga opisyal ng ahensya at ang kanilang mga preventive suspension.
Hindi bababa sa 10 killer whales ang naipit sa sea ice sa Hokkaido, Japan, ayon sa ulat ng public broadcaster NHK kahapon. Saad ng mga opisyal ng coastal town ng Rausu, wala umano silang paraan para sagipin ang mga orca na unang namataan ng isang local fisherman. Aniya, wala silang magagawa kundi hintayin na magwatak-watak ang mga yelo para makatakas ng kusa ang mga stranded killer whale. Makikita sa drone footage na ibinahagi ng local wildlife organization ng Wildlife Pro na nahihirapan ang mga sea creature na gumalaw at huminga habang napapalibutan ng mga yelo. Ang kakulangan ng pag-ihip ng hangin sa lugar ang itinuturing na isang sanhi ng ice trapping ng mga killer whale. Para sa Kidlat News Update, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.